Yung kasya sa budget mo. Matibay at kalidad pa, no? Ito, itong ano ko sa inyo, Makita Impact wrench. Meron siyang dalawang battery. Ito. Ano siya, mga idol? 48 volts na siya. Yan. 6.0. Yan. 100% pag na-charge. Tapos ito yung charger. May kasama ring pitong ano, socket wrench. Ito. Yan. <clears throat> Meron din siyang sabitan. Tapos, <clears throat> ito yung battery. Yan. Tapos, yan ang mga idol. Diba? <clears throat> Dito lang yung sa tight. Ito. Pag pinindot mo dito, palubog, papunta sa tight. Tapos ito sa kabila naman, ito yung loose, yung reverse niya. Ayan. Tapos dito niyo makikita yung kung naka full charge na siya, no? So, ayun. Sa kasya ng ano, yung budget nyo ito, mga idol, 1,2 lang, 1,2. Pag may voucher ka, 1,180. May discount ka pa, mga idol. So, kaya try nyo na mag-check out sa Yellow Basket. Matibay na. Sa gawang Makita. Makita. Yung pangalan pa lang, mga idol, napaka-solid na, no? Kilalang kilala yan. Kasi yung malaki. So, ayun, mga idol. Pwedeng pwede rin siya sa kotse nyo. Pag-charge nyo, mga idol, ito lang siya. Ito yung charger na. Ay, ay, ay. Ayan siya. Ito yung charger niya. Diba? Dali lang naman gamitin, mga idol. Ayan. So, ayan lang, mga idol. Kung sana mag-check out kayo sa Yellow Basket. May discount ka pa. May voucher ka. Free shipping pa yan, mga idol. Kaya check out na. Baka ikaw na lang yung wala nito.
Ayan, may ano pa siya mga idol. Oh. May box na pa, may toolbox na siya. Marami maluwag-luwag pa yan dyan. Pwede nyo lagyan ng ibang tools. Pwede nyo dalhin kahit saan to. Ilagay nyo lang sa box nyo. Kung may box kayo, top box. Sa harap ng motor. Pwedeng dalhin kahit saan. Di ba? Ayan. Plastic yung box niya mga idol. Makita. Makita mo ba yan?